Daga pumasok sa incubator at kinagat ang sanggol. Itong salbaheng daga ay mamayang mapaparusahan matapos itong pumasok sa incubator at kagatin ng isang hindi kabuwanan na sanggol. Ito ay nangyari sa isang lumang ospital sa Belize na ang Western Regional Hospital, pero itong nakakakilabot na video ay ngayon lang kumalat sa internet. Ayon sa mga balita, ang daga ay pumasok sa loob ng incubator upang gawing hapunan ang daliri ng paa ng sanggol. Nagulat ang mga nurse nang narinig ang iyak ng sanggol at mabilis nilang tinanggal ang kawawang sanggol mula sa incubator. Tapos ay pinaliguan nila ang daga ng Baygon Spray. Itong laro ng daga't pusa ay umabot ng siyam-siyam matapos ilang beses sinubukan ng mga nurse na tanggalin ang daga sa incubator. Sa huli ay nadakma ng isang nurse ang buntot ng daga. Tapos pinaghahampas ng nurse ang daga sa pamamagitan ng walis hanggang sa mamatay. Buti na lang at walang nangyari sa sanggol at hindi ito naimpeksyon or nilagnat. Pero siguro kailangan maglinis ang ospital.